Hello, welcome back Kvans Income. So pag-uusapan natin mga ka-income ay kung saan nga ba tayo makakuha ng free three dollars. So ito po ay nagbibigay ng free three dollars kahit libre lang po, and then hindi po kayo nag-invest dito sa kanilang platform ay mawi-withdraw nyo po yung free three dollars nila. So ang gagawin nyo lang, pindutin nyo lang po yung link sa aking description and then dito po kayo may redirect sa sign up nila. Ang gagawin nyo lang po, i-click nyo lang po itong number. Ayan, dito. Ayan. Click nyo po yan. Kailangan nyo lang po piliin yung Philippines dito. Ayan, Philippines, confirm. And then lagay nyo lang po dito yung number nyo sa taas. Dito, nagsisimula na po sa nine. ten digits lang po ang ilalagay nyo. And then, maglagay kayo ng, uh, password nyo, mag-create kayo. And then, confirm nyo lang. And then, yung invitation code, automatic na yan meron dyan dahil nga kinlik nyo yung link sa aking description. And then, click nyo tong I have read and agree. And then, syempre, click nyo tong get verification code. And then, once na na-complete nyo na yan, syempre, click nyo yung register. And then, meron na po kayong account dito. And then, magla-login na po ako dito dahil meron na po akong account dito. So, ito na nga mga ka-income ang kanilang, uh, platform. So, nakalagin na nga tayo. And then, as you can see, ang bubungad sa inyo yung kanilang investment. And then, ang gagawin nyo lang dito para makuha ng free three dollars nila, syempre, click nyo po itong start bot. So, start the first investment. Click nyo lang po yan. And then dyan, so nakalagay naman dyan, estimated daily profit is zero point five one or zero point six four U S D T. And then valid period nito is seven days po. And then makaka-withdraw tayo dito ng three U S D T. And then ang gagawin lang po natin dito, click nyo lang po itong payment. Ayan. Nang sa ganun nga ay ma-activate nyo yung free robot ninyo na valid for seven days. And then kikita nga tayo ng three U S D T. Click natin yung payment. Ayan, so payment na nga yan. So ang gagawin nyo lang next is activation dahil nga naka-inactive pa ito. So click nyo lang itong activation. Ayan, click nyo yan. And then yan, so nakalagay dyan linking in. So nag-run na po yung inyong robot dito. So dito nyo po yan makikita sa profit. At ito na nga mga ka-income yung ating profits dito sa, uh, Taibots. So ito po yan, as you can see, T R X po yan. So ito po yung free nilang binibigay. Nang sa ganun nga ay makakuha nga tayo ng three dollars. As you can see, meron tayong zero point eight U S D T or T R X na nakuha dyan. So ang kabuuan niya na equivalent na makukuha natin dito sa free nila is three U S D T nga po. And then pwede na po natin yun i-withdraw for free. So ganun lang po kasimple.
Yun lang po ang gagawin nyo and then uh, pwede na kayong kumita dito ng libre lang. So kung gusto nyo naman mag-invest uh, dito, nasa inyo naman yan. Uh, di naman sa pilitan dito. So marami naman nakapag-payout dito kahit i-search nyo pa yan sa ibang content creator ay nakapag-payout na nga dito, and then legit pa rin tong si Taibots. So nasa inyo naman yan. Nasa sa inyo naman yung decision yan. So invest what you can afford to lose, and then uh, alam nyo naman sa mga ganitong platform ay may mga risk talaga. And then kung gusto nyo mag-invest, nakikita nyo naman agad dito sa inyong home ng inyong application ay ito nga ang bubungad. Ayan, yung robots. So view my robots, yung akin po yan, yung, uh, yung free po ito. Ayan, yung free nilang binigay. Pag click nyo yan, makita nyo yung robot nyo na nagra-run na nga. Ayan, yung pros, frozen principal, yung one hundred nga na binigay nilang libre. And then yung valid is seven day. And then nag-earn na po yan. And then kung gusto nyo naman mag-buy, click to show more. Click nyo lang po ito. Ayan. Click nyo yan and then makikita nyo dito yung uh, iba-ibang robot. As you can see dito, yung A I one, ang price daw is two U S D. And then syempre may activation fee na thirty U S D, which is nga ang equivalent niyan is thirty-two U S D. Once na nag-purchase kayo dito, kailangan uh, thirty-two U S D ang inyong invest dito nang sa ganyan ay ma-avail nyo yung A I one robot. And then ang valid period nito is thirty day. And then kikita naman kayo dyan every day. And then pwede kayong uh, mag-withdraw dito every day. So kunyari click natin tong um, contracted purchase. Ayan. So you can see dito, ayan nga, um, bali thirty-two U S D nga ang inyong pwede niyang i-, um, invest dito. Kunyari, click natin tong payment. So kaso insufficient tayo. So kailangan natin ditong, uh, mag, uh, recharge muna kung gusto nyo mag-recharge dito. Ayan, kung magde-deposit kayo dito sa Taibots, so scroll nyo lang to. So pupunta kayo dito muna sa home. Ayan, click nyo tong robot na to. And then as you can see dito yung deposit. Ayan. Ayan, once na na-click nyo nga yung, uh, deposit, so itong lalabas, please select a top up method. Nandito yung U S D T T R C twenty and then GCash. Ayan, kung ako sa inyo, mas prefer tong gamitin si GCash. And then kung gusto nyo naman mag-invest, uh, mag-deposit dito using U S D T T R C twenty, mas maganda po yung, um, T R C twenty po yung gagamitin nyo. Nasign nyo na po yan. So para po sa akin is GCash para po no hassle, di ba? Ayan, so kunyari, um, maglalagay ka dito, uh, other amount. Click nyo lang po tong other amount. Other amount. So mag-enter kayo dito. Kunyari thirty-two, ayan, thirty-two dollar U S D T or kaya thirty-two dollars into GCash. Kunyari, uh, Okay. Compute natin yung thirty-two dollars. thirty-two dollars times kunyari yung um, one U S D ngayon is fifty-five. So nasa one thousand seven hundred sixty po ang pwede nyong invest dito sa kanilang application. So ganun lang naman. Then click nyo tong confirm. So mas maganda po is GCash para po uh, mas mabilis. So nasa inyo na yan kung saan yung may laman yung wallet nyo, ay yun na po ang gamitin ninyo. Ganun lang po kasimple mag-invest dito. And then mag-withdraw, scroll down nyo lang, ayan, ulit sa home lang naman. Click nyo lang itong withdrawal, ayan. Withdrawal, ayan dyan. So nandito is si U S D T T R C twenty. So mas prefer yan kung pipili kayo dito sa dalawa is dyan po kayo sa T R C twenty dahil nga mababa lang po ang gas fee dyan. Huwag po kayo sa E R C twenty. And then syempre mas prefer ko tong si GCash dahil nga uh, mabilis lang ang trans transaction dito. So dito po natin ma uh, mapipayout yung free nating three U S D T. Dahil nga ang nakalagay dito minimum is ten dollars sa uh, T R C twenty and then E R C twenty. So yung three U S D T free, pwede po natin yan uh, ma-payout gamit lamang po ang GCash. So ganun lamang po kasimple. Ayan. So kayo nang bahala niyan mag-explore. Napakasimple lang naman po nitong platform nila. And then sabi nga nila, uh, kung para daw ma-payout ang three U S D T is kailangan nyong mag-join sa kanilang Telegram. So dito lang naman yung Telegram nila. Ayan. So click nyo tong robot na to. Ayan, click nyo yan. And then dito, sabi dito, nakalagay dito is uh, Mentor Telegram Hotline Preferred. So ayan, meron naman dyan Telegram Customer Service. And then dito, Taibots Telegram Official Channel. So sali na lang kayo dyan sa kanilang official channel. Nang sa ganun nga ay malaman nyo kung paano i-withdraw yung three U S D T nilang free dito kahit wala ka pong invest. So napakasimple lang naman. So kung gusto nyo mag-invest, pili lang kayo ng investment plan nila. And then kikita na nga kayo everyday. So ako free lang naman po. As you can see, dumagdag na naman yung ating profit dito. Ayan. Titingnan natin dito. Ayan. So ayan. Lagi po tayo nakaka-receive every minute. So ganun lang naman. Napakasimple lang naman. So ang cash out niya is into GCash and then U S D T. So kunyari magamit kayo ng Binance Wallet, CoinsPH. So kung may crypto wallet po, pwede pong gamitin dyan. Pero mas prefer po GCash dahil nga mabilis mag-payout doon. And then, ganun lang po kasimple. So kayo na pong bahala mag-explore dito sa kanilang uh, platform. Nasa inyo na po yan. So hanggang dito na ang video ko mga ka-income. Don't forget to like and subscribe na sa ganun nga updated kayo. And then next video po eh, uh, papakita ko sa inyo kung paano nga ba dito mag-payout. Thank you.